Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Nakahiga ako sa kama pagkatapos sumailalim sa emergency na operasyon para sa isang nakamamatay na sakit ng aking pancreas. Nang magising ako mula sa isang pagkawala ng malay pagkatapos ng operasyon, naalala ko ang mga doktor na tinatalakay kung gaano ako nagkasakit at kung paano ako mamamatay, kung paano ako hindi makakalabas ng ospital ng buhay, at kung paano ako hindi magigising mula sa estado ng coma anytime soon, isang pag-uusap na nangyari habang ako ay walang malay. Dan, kung mayroon kang gagawin, kung mayroon kang kailangan mong pirmahan, dapat mong gawin ito sa lalong madaling panahon dahil hindi kami sigurado kung gaano kakatagal, payo ng aking doktor pagkatapos ng operasyon. Binalaan din ng aking doktor ang aking mga anak, na sinasabi sa kanila na ako ay mamamatay bago mag-umaga. Bilang isang manggagamot sa aking sarili, ako ay isang ateista at isang makasarili, egocentric na isa, katulad ng karamihan ng mga siyentipikong pananaliksik. Sa pagbabalik tanaw, napagtanto ko kung gaano kadali maging isang ateista noong bata pa ako, malusog, at matagumpay. Ngunit habang ako ay tumatanda at nahaharap sa isang nakamamatay na sakit, ang panghahawakan sa paniniwalang iyon ay lalong naging mahirap. Habang nalalapit na ang kamatayan, nagsimula akong mag-isip kung tama nga ba ang mga taong relihiyoso at kung, sa aking pagmamataas, mali ako noon pa man. Bagamat karamihan sa aking mga kaibigan at kasamahan ay mga ateista rin, isang kaibigan ang pumagitna sa akin at sa mga pintuan ng impyerno, si Andy. Si Andy ang tanging taong kilala ko na nagsalita tungkol sa pag-ibig ni Jesus, at kahit na hindi ako naniniwala sa kanya, lubos kong iginagalang siya. Habang nakahiga ako sa aking higaan sa ospital, nagsimula akong mag-isip kung si Andy ay tama sa lahat ng panahon at kung ang langit at impyerno ay tunay na umiral. Maliligtas ba ang isang tulad ko, at ano ang kailangan kong gawin para maligtas? Nagtataka ako, at sa pagpindot sa mga tanong na iyon, hiniling ko sa kawani ng ospital na kontakin si Andy at hilingin na bisitahin niya ako sa aking mga huling oras. Si Andy, sa Alabama noong panahong iyon, ay nag-ayos ng huling minutong paglipad pabalik, at habang ako ay nakahiga na naghihintay sa kanyang pagdating ng gabing iyon, ang bawat sandali ay tila umabot sa kung ano ang pakiramdam ng isang walang hanggan. Habang lumalayo sa akin ang buhay, namulat ako sa isang maayos at malawak na kadiliman, isang walang laman ng lubos na kadiliman na tila tumagos sa aking kaibuturan ng aking pagkatao. Sa takot na ako'y tuluyang mawala sa kadiliman at matabunan ng sindak ng kawalan, lumaban akong manatiling gising.
Sa kabila ng aking mga pagtatangka na manatiling alerto, ilang beses kong iniwan ang aking katawan ng gabing iyon, sa bawat oras na nakakaranas ng matinding takot sa ganap na kadiliman ng kawalan. Bandang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga dumating si Andy at pumasok sa kwarto ko. Doktor Williams, ano ang sinasabi nila na ang iyong pagkakataon na mabuhay? Tanong sa akin ni Andy. Andy, sabi nila wala ako, sagot ko. Ngayon na ang oras para magsisi, sabi ni Andy. Tama ka, sinumpa ko ang Diyos, ngunit dumating na ang sandali para magsisi, tugon ko. Pinangunahan ako ni Andy sa isang panalangin ng pagsisisi. Sinabi niya sa akin na si Jesus ay namatay para sa aking mga kasalanan at na siya ay namatay para sa mga kasalanan ng sanlibutan, at kahit na hindi ko naiintindihan kung paano ito gumagana, ako ay naniwala sa kanya dahil ako ay isang tao ng mga aklat, at ito ay nakasaad doon. Aklat na tinawag niyang Biblia. Habang binibigkas ko ang panalangin ng pagsisisi, nadama ko ang kapayapaang bumalat sa akin, isang kapayapaang hindi ko naranasan noon. Hinanap ko ang kapayapaang iyon sa mga bote ng alak, sa droga, sa mga babae, at sa lahat ng uri ng mga lugar. Ngunit ang kapayapaan ay laging mailap, hanggang sa sandaling tinanggap ko si Hesukristo bilang aking Panginoon at Tagapagligtas. Noong tinanggap ko si Jesu Kristo bilang aking tagapagligtas, hindi na ako natakot, kahit na naniniwala pa rin ako na ako ay mamamatay. Ako ay isang manggagamot kung tutuusin, at alam ko na hindi ako makakaligtas sa sakit na aking dinaranas. Pagkatapos ay ipinakita sa akin ni Andy sa aklat ng salita ng Diyos kung saan sinabi nito, ang mga tandang ito ay susunod sa mga naniniwala. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit, at sila ay gagaling. Ngayon, lumipas ang mga taon, buhay pa ako, at hindi ko na kailangang uminom ng mga gamot. Kumakain din ako ng kahit anong gusto ko, at araw-araw ginagawa ng Diyos sa katawan ko ang tamang material para gumana ako nang hindi na kailangang uminom ng gamot. Alam mo kapag nakakita ka ng pangitain na naibalik sa mga mata ng bulag, kapag nakita mong lumakad muli ang baldado, kapag nakita mong nilinis na ang mga ketungin, at kapag nakita mo sila ng sarili mong mga mata, hindi na kailangan ng isang rocket scientist para ipagpalagay na totoo ang sinasabi ng Biblia.